Isaias, Kabanatang 60. Ikaw ay bumangon, sumilang ka, sapagkat ang iyong liwanag ay dumating, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo. Sapagkat narito, tatakpan ng kadiliman ang lupa, at ng salimuot na dilim ang mga bayan. Ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo, at ang kaniyang kaluwalhatian ay makikita sa iyo. At ang mga bansa ay paruroon sa iyong liwanag, at ang mga hari sa ningning ng iyong sikat. Imulat mo ang iyong mata sa palibot at ikaw ay tumingin. Silang lahat ay nangagpipisan. Sila'y nagsiparoon sa iyo. Ang iyong mga anak na lalaki ay mangagmumula sa malayo, at ang iyong mga anak na babae ay kakalungin. Kung magkagayon, ikaw ay makakakita at maliliwanagan ka, at ang iyong puso ay titibok at lalaki, sapagkat ang kasaganaan ng dagat ay mababalik sa iyo. Ang kayamanan ng mga bansa ay darating sa iyo. Tatakpan ka ng karamihan ng kamelyo, ng mga dromedaryo sa Madian at sa Epa. Magsisipanggaling na lahat mula sa Seba. Mangagdadala ng ginto at kamangyan, at magtatanyag ng mga kapurihan ng Panginoon. Lahat ng kawan sa Cedar ay mapipisan sa iyo. Ang mga lalaking tupa sa Nebaioth ay mga hahain sa akin. Sila'y kalugod-lugod na tatanggapin sa aking dambana, at aking luluwalhatiin ang bahay ng aking kaluwalhatian. Sino ang mga ito na lumalakad na parang alapaap at parang mga kalapati sa kanilang mga dungawan? Tunay na ang mga pulo ay mangaghihintay sa akin, at ang mga sasakyang dagat ng Tarsis ay siyang mangunguna upang dalhin ang iyong mga anak mula sa malayo. Ang kanilang pilak at kanilang ginto na kasama nila dahil sa pangalan ng Panginoon mong Diyos at dahil sa banal ng Israel, sapagkat kaniyang niluwalhati ka. At itatayo ng mga taga-ibang lupa ang iyong mga kuta, at ang kanilang mga hari ay magsisipangasiwa sa iyo, sapagkat sa aking puot ay sinaktan kita, ngunit sa aking biyaya ay naawa ako sa iyo. Ang iyo namang mga pintuang bayan ay mabubukas na lagi.
Hindi masasara sa araw o sa gabi man, upang ang mga tao ay mangagdala sa iyo ng kayamanan ng mga bansa, at ang kanilang mga hari ay makakasama nila. Sapagkat yung bansa at kaharian na hindi maglilingkod sa iyo ay mamamatay. Oo, ang mga bansang yaon ay malilipol na lubos. Ang kaluwalhatian ng Libano ay darating sa iyo, ang puno ng abito, ng pino, at ng bo na magkakasama, upang pagandahin ang dako ng aking santuario, at aking gagawin ang dako ng aking mga paa na maluwalhati. At ang mga anak nila na dumalamhati sa iyo ay magsisiparoong yuyuko sa iyo. At silang lahat na nagsisihamak sa iyo ay magpapatirapa sa mga talampakan ng iyong mga paa. At tatanawin kanila ang bayan ng Panginoon, ang Sion ng banal ng Israel. Yamang ikaw ay napabayaan at ipinagtanim, na napat walang tao na dumadaan sa iyo, gagawin kitang walang hanggang karilagan, na kagalakan ng maraming salit-saling lahi. Ikaw naman ay iinom ng gatas ng mga bansa at sususo sa mga suso ng mga hari. At iyong malalaman na akong Panginoon ay tagapagligtas sa iyo at manunubos sa iyo, makapangyarihan ng Jacob. Kahalili ng tanso ay magdadala ako ng ginto, at kahalili ng bakal ay magdadala ako ng pilak, at kahalili ng kahoy ay tanso, at kahalili ng mga bato ay bakal. Akin namang gagawin na iyong mga pinuno ang kapayapaan, at ang iyong mga maniningil ay katwiran. Karahasan na hindi na marinig sa iyong lupain, ni ang kawasakan o kagibaan sa loob ng iyong mga hangganan. Kundi tatawagin mo ang iyong mga kuta ng kaligtasan at ang iyong mga pintuang bayan na kapurihan. Ang araw ay hindi na magiging iyong liwanag sa araw, o ang buwan man ay magbibigay sa iyo ng liwanag. Kundi ang Panginoon ay magiging sa iyo ay walang hanggang liwanag, at ang iyong Diyos ang iyong kaluwalhatian. Ang iyong araw ay hindi na lulubog, o ang iyong buwan ay lulubog, sapagkat ang Panginoon ay magiging iyong walang hanggang liwanag, at ang mga kaarawan ng iyong pagtangis ay matatapos. Ang iyong bayan naman ay magiging matuwid na lahat. Sila'y mangagmamana ng lupain magpakailanman. Ang sanga ng aking pananim, ang gawa ng aking mga kamay, upang ako'y luwalhatiin. Ang munti ay magiging 1,000, at ang maliit ay magiging matibay na bansa. Akong Panginoon ay papangyarihin kong madali sa kapanahunan.